Kamusta po kayo?
Okey naman po, eh, yun nga po, yung lalapit ko po sa inyo, yung problema ko po sa operasyon ng ano, sa bakal po.
Mm.
Eh, magtatatlong buwan na po ito. Kasi hirap din po ako sa aking sitwasyon ngayon. Kasi halos 3 buwan na rin po na walang trabaho. Wala pong income. Eh, may pinaaral pa po na dalawang anak.
Mm.
Hmm.
Eh, humihingi po sana ako ng ano na tulungan ako na maano ko sa kotisyon ko sa bakal para makapag-operahan na po, makapagtrabaho na rin po ako.
Hmm.
Eh, Kuya, matanong kita, Kuya Danny muna, no?
Eh,
Ano bang nangyari sa iyo?
Yan.
Bilang isang construction worker na nagtatrabaho araw-araw, di ba?
opo.
Ano ang nangyari kung bakit nagkaganyan ang iyong binte?
Eh, panggabi po kasi ako sa Glorietta, doon sa pinagtrabahuan ko.
Glorietta, ibig sabihin ito yung isang mall sa Makati, ano?
Mm.
Oo.
Opo, isang mall sa Makati.
Oo.
Eh, yung trabaho po kasi doon, yung sa piping po kami sa fire protection. Eh, may nire-repair po ako na tubo doon.
Mm.
Eh, pinapalitan ko pa ng tubo na yung luma kasi medyo nabubulok na, pinapalitan namin ng bago.
Mm. Mm.
Nung pinihit ko po ng bakal doon sa pipe wrench, nadulas yung pipe wrench.
Hmm.
Yun po, na-outbalance po ako.
Balance ka. Medyo mataas yun.
Gaano kataas?
Nasa 6 feet po.
Ah, mataas din yun.
6 feet, taas din, oo.
Mataas din, oo.
Oo.
So, ang unang bumagsak sa'yo, ano?
Yung likod ko po, pero tapos itong paa ko po, humampas po sa tinungtungan ko na ano, yung sa ladder.
Likod mo?
Kaya nagkaroon po siya ng fracture, tsaka na-dislocate po siya.
Na-dislocate.
Opo.
Anong ano po 'to, anong buwan, anong taon?
May 18.
Ito lang, 2025.
May 18, 2025, nangyari ang aksidenteng yan.
Opo, opo. Opo.
May 20, 18, 25.
So, mantakin mo, Kabanteng Paolo, May 18, 2025, ngayon ay August 5 na, no?
<clears throat>
August 5 na, magtatatlong buwan na to, Kabanteng Paolo.
3 buwan. 3 buwan na, oo.
Eh talagang dapat, pagka ganyang mga may fracture, no? Eh siyempre, dapat yan, agaran ang operasyon yan.
Gamutan.
Opo.
Gamutan yan.
Pero
Pero sa kadahilanan nga na itong si Kuya Danny ay lumapit sa atin. Ngayon lang, yung mga panahon ito, siyempre, hindi niya napaayos siya noon pagkatapos ng aksidente niya, siguro dahil nga sa kakulangan ng kakayanan upang magpagamot, eh mahal din ang bakal, Kabanteng Paolo.
hmm. Hmm.
Diba, Kuya Danny?
Mm.
Mahal din ang ano. Siya ay
Ano po sabi ng ano ng doktor sa inyo nung ano, nagpunta ho kayong doktor?
Oh, kahapon po, pinapapunta.
Pero bago pa ho nun, nung nahulog kayo?
Yung nahulog ako is sinimento po, binigyan na nila ako ng agad na yung resita para dun sa kotisyon ng bakal. Eh, nung tiningnan ko po, na tulala po ako dahil alam ko sa laki ng Ano, gagastusin, parang hindi ko kakayanin kasi wala po kang ano eh, kakayanan ng ano, pangbili ng bakal.
Magkano, kuya?
Hmm.
Malaman natin. Magkano, kuya?
135,000 po yung
135,000 po ang kinakailangan ni Kuya Danny.
o nung
Mm.
Iyan ay sa bakal lamang dahil siyempre meron pang halaga yung pag-ospital mo,
Mm.
Opo, opo.
pati yung professional fee na ibibigay sa'yo ng doktor, di ba?
Opo.
Dahil siya ang gagamot, ang mag-oopera sa'yo.
Mm.
Eh matanong namin na ni Kabanting Paolo, Kuya Danny, ilan ho ang anak ninyo?
Mm.
Dalawa po. Eh, nag-aral pa po ng dyan sa ano, sa Bonifacio. Isang grade 11 tsaka isang grade 9 po. Ngayon ako lang po ng ano, naga
Si Mrs. po?
Si misis? Hmm.
wala po, separated na po kami, magsi 6 years na.
So solo parent ka, Kuya Danny, no?
Ah, so sa'yo lahat yung mga anak mo, dalawang anak.
Opo. Oh, nandiyan sa bahay.
So paano ngayon ho yan? Eh, siyempre wala ho kayong trabaho bilang construction worker. Ano po ang pinagkakitaan niyo po ngayon? Saan kayo kumukuha ng pang-araw-araw?
Yung nanay ko po minsan nung nagbibigay po ng pera sa akin, tsaka yung kapatid ko po, minsan tinutulungan nila pa konti-konti kasi sila din po eh, nangangailangan din po.
Opo, naintindihan namin yon, Kuya Danny.
Oo, may mga pinapaaral din po.
Hmm.
Pero,
Paano po yung gamutan niya? Siyempre may ano yan, antibiotic.
Yun nga din po yung, yun din po yung iniisip ko kung sakaling maoperahan ako, yung pangailangan ng panggastos ng mga gamutan po.
Saan kumukuha ng panggastos mo?
aha.
Hmm.
O yun, sa ano.
Kasi post-surgery, maoperahan kayo, Kuya Danny, after niyan, may gamutan pa rin yan, siyempre.
Hmm, mm.
Opo. Oo.
Hindi naman yan basta-basta mawawala agad, ano?
Mm.
So, may gamutan yan.
Meron pa yan after ng ano, eh, operation, 'di ba?
Post-surgical management, kung tawagin nila, meron.
Oo, post yan. Hmm.
Kasama ang gamot doon, no?
Opo.
Hmm.
Kasama ang gamot doon. Eh, matanong ko, Kuya Danny, bilang isang construction worker, alam namin na mahirap ang trabaho, pati ang kita, eh, siyempre, alam naman natin, hindi ganong
Mhm.
Opo,
kalakihan.
Mhm.
Eh, paano nyo, kamusta ho ang buhay ninyo dahil kayo may dalawang anak din?
malakihan po. Yan po, medyo mahirap din po talaga. Kailangan lang po talaga, tipid-tipid lang po talaga kasi mga pinaparal, yung mga project ng mga bata sa pag-aaral.
Ibig sabihin, Kuya Danny, mas maganda ang kinikita mo, Kuya Danny, ay napupunta sa anak mo.
Hmm.
Ikaw ang nagtitipid sa sarili mo.
Opo, tsaka din, opo, sarili ko.
Tinitiis mo ang sarili mo, ano?
Mm.
Tapos sa bahay pa, yung upa, 5,000 isang buwan.
May bahay pa, may upa pa ba yan? O ano? O, yun. So, parang wala.
Tapos sa kuryente.
Yung ano niyo ho ba, yung construction company niyo, eh, ano pong tinulong sa inyo?
Nung una siya pong paano sa akin, yung panggastos nung unang pasimento, tsaka yung pag ano sa akin, nga gamot. Tapos nung pinalabas muna ako dahil yun nga po, yung pinano nga po ako ng bakal. Eh sabi ko, sir, sana tulungan ako ng mga pinansyal. Yan nga lang po, yung pagpamasay-pamasay ko papunta doon sa mga ahensya po ng ano, transportasyon, 3,000 lang po.
Transportasyon mo. Oo.
Pero ngayon, hindi na po nagbigay eh.
Hindi na. So,
Oo.
So, ikaw ay hindi na empleyado ng construction company na yon.
bumitaw rin. Mm.
Hindi na po kasi tatlong buwan na po ako hindi na pumasok po.
Ah.
Oh, pero kung kayo ay babalik sa dati, ano sabi ho ba ng doktor, pag kayo nalagyan ng bakal, na-operahan, iyan po ay babalik sa dati normal? Makalakad na kayo, makatayo?
Iyon lang po yung sabi nila po, ng doktor po, maiayos po nila kung maoperahan na po.
Sa 3 buwan ho na yan, na kumbaga, tiwangwang, no? Sa ganung salita, no?
Opo.
Na hindi ginagamot, ano magiging epekto niyan?
Kaya nga po kahapon, pinapunta ko doon sa orthopedic nung doktor ko po. Sabi niya, kailangan madali po yung ano, wag nang patatagalin dahil baka yung laman lalo lang kumakapal.
Mm.
Kakainin na yung buto
Buto.
Yung buto.
niya. Ang hirap na po, o
Kasi nakahiwalay yan, ah.
Mm.
Nakahiwalay yan, eh.
hirap na po siya ituwid ng diretso.
Ibalik.
Oo.
Kasi oh, nagkalaman na po siya.
Kumbaga kasi masasanay na yung buto doon. Doon na siya kalaman na.
Kaya sabi niya,
Pipirmis dun yun.
Mm.
Mahirapan.
eh, paano na po kasi magtatlong buwan na po eh.
Opo.
Eh, pasalamat nga po ako sa Ako Bicol dahil kayo po ang unang nakakaano sa akin ng problema ko.
Mm.
Eh, Kuya Danny, kayo ba'y hindi nakalapit sa ibang ahensya ng gobyerno upang humingi ng ganitong medical assistance?
Meron pa naman pong iba pero wala pa po silang binigay na ano, na kung kailan sila magbibigay o kailan sila mag-ano.
Nag-aantay siya eh.
Nag-aantay lang pa po ako, magdalawang linggo na.
Oo, oo.
So, sa ngayon, nangangako muna sila.
Oo.
Opo.
Pero wala pa akong binibigay na solusyon, na tulong.
Wala pa. Opo. Sabi, hintay lang po, may schedule, schedule, schedule lang daw po yung ano.
Mm.
Anong nararamdaman mo ngayon, Kuya Danny, dahil hindi ka pa naoperahan, anong hirap ang nararamdaman mo habang ikaw ay naghihintay mag-operahan?
Minsan po, nagmamanhid po ito.
Mamanhido.
Pagka lumalamig yung panahon, halimbawa gabing-gabi na, mga ano, namamanhid siya.
Oo.
Mm.
Tapos minsan nagmamanas. Pagka masyado naman siyang mainit din sa bahay, nagmamanas din po siya.
Mm. Kasi kung makita natin ng mga tagapanood, oh, ano, ang kita ni Kuya Danny ay namamanas. No, manas yung paa niya. Kanina pinakita niya sa akin, manas eh. So kasi nga, yung buto mo, dislocate, di ba?
Oo,
So walang first aid. Binigyan ba kayo ng first aid nung ano? Wala.
wala po.
Basta lang sinimento.
Opo.
Naakala ba pag sinimento, kusang babalik?
Hindi, wala, hindi niya itinuwid,
Oo, hindi na po.
Hindi, wala.
walang, baka sa sobrang layo, makikita yan sa
Wala po. Oo.
Mm.
x-ray, Kuya Danny, no?
Oo.
Maaaring pagtingin nila sa x-ray na yon, Kabanteng Paolo, hindi talaga kayang, kung matawag yan, manipulation yan eh, yung minamanipulate yan.
Mm. Mm.
Oo.
Mm.
O, siguro hindi kaya sa sobrang layo, talagang nagrekomenda ang doktor, ibakal.
Mm. Kaya talagang ano, so ang nangyari ngayon, ikaw na ang gagawa para sa sarili mo na maghanap, maglikap ng pondo para maoperahan ka.
Oo, ako lang po. Opo. Mm.
Inabot ng 3 buwan eh. Mm.
Eh, tulad yan, Kabanteng Paolo. Oh.
Kasi nung mga nakaraang buwan, hindi rin ako makalakad kasi sumasakit yung ano ko, Eh, nagdesisyon na nga rin po ako sa sarili ko na talagang gagawin ko na lang itong lalapit sa mga ano para makapagtrabaho naman ako.
Mm.
Wala po kasi.
Oo, sige.
Tama ho, kailangan lumaban.
Eh tulad niya, Kabanteng Paolo, eh, marami na siyang napuntahan ng bisita na hanggang ngayon, hinihintay niya yung tulong sa kanya.
Mm.
Eh ano naman ang maiaabot natin sa Ako Bicol Party List at sa programa natin, Kabanteng Paolo?
Mm. Sige, ganito po ano, Kuya Danny, no? Dahil 3 buwan na po kayo naghahanap at kailangan na pong operahan yan para makabalik kayo sa normal na buhay ninyo, makapagtrabaho kayo para sa inyong mga anak, no?
Opo.
Mahirap pong walang trabaho, lalo na may pinag-aaral at may mga anak po kayo.
Mahirap po eh.
Ngayon, tutulungan po kayo ng Ako Bicol, no? Sa Abante Radyo.
Salamat po sa Ako Bicol.
Lalo na po ni Kong Zaldy Co, ha?
Opo, opo.
Pa-opera po natin yan, no?
Kuya Danny, yung inaasahan mong bakal na iyong pinoproblema sa loob ng 3 buwan, pinoproblema mo kung paano yun ang importante, yun ang una, may bakal para maoperahan siya eh.
Mm.
O isasagutin na yan ng Ako Bicol Party List, ha?
Mm. Oo, sagutan natin yan.
Oh, maraming salamat po.
Wag mo nang...
Para right away, maoperahan na yan, makabalik ka, at mahirap na kasi pag kinain na ng laman yung buto mo, mahirapan na akong
Yes, oo. Oo. Kaya
Oo nga po,
galawin.
dapat dyan immediate ang ano eh, ang ayos niyan, ano ba?
mahirap na po din.
Ang pagpapa-opera.
Opo.
Eh Kuya Danny, isang tanong lang.
So, oo.
Hindi ko natanong kanina eh. Paano mo na-discover ang Ako Bicol Party List People's Day natin?
Eh, pumunta po ako dun sa Batasan, dun pa sa, ano, sa House of Representatives. Eh, may nag-alok po na yung ano, may nalalapit po daw ako sa Ako Bicol para may, kasi marami po natutulungan daw po sa Ako Bicol na
Opo.
Mm.
nanggagaling na din po daw dun sa house,
Tama.
Tama ko kayo, oo.
nagbibigay po sila. Eh, tama-tama naman po, eh, nag-aano po sila, nagkukuha po sila ng mga requirements para po dun sa ano.
Tama kayo. Kayo tubong Lanao del Norte.
Opo.
Nakalagay sa profile nyo, kay tubong Lanao del Norte, hindi ka Bicolano,
Mm, mm.
Opo.
lumapit ka sa Ako Bicol Party List,
Mm.
Opo.
tutulungan ka na Ako Bicol Party List.
Mm.
Okay?
Maraming salamat po, sir.
O, anong mensahe mo, Kuya Danny?
Okay, mensahe.
Papasalamat po ako sa Ako Bicol dahil sila po yung una-unang tumugon sa aking problema, sa aking karamdaman, sa bibili ko pong bakal. Kaya malaking utang na loob ko po sa Ako Bicol. Ano, marami po silang natutulungan na nagsasabi sa akin, kaya lumapit po ako sa kanila po.
Okay.
Okay.
Sige ha, o paglabas na paglabas mo dyan, kakausapin ka ng Ako Bicol staff natin, di ba, sa Abante Radyo, para maproseso yung papeles mo ha.
Okay.
Sige po.
Maoperahan ka na, okay?
Sige po. Maraming salamat po sa...
Okay, Kuya Danny.
Okay, sige.
God bless you, Kuya Danny, ha?
God bless ka, Danny, ha.
Po, salamat po.
Okay, ingat.